Sikat na rito yung mga sumisimplang.
Oo. Pag pabalik-balik ka dito, hindi kasi sikat.
Okay.
Pag magaling ka, mag-banking, hindi kasi sikat dito.
Hindi kasi sikat.
Eh, sisikat ka lang dito pag sumemplang ka na.
Amang, oo. Kung gusto niyo sumikat sa Marilaque, pasimplang ka.
Pasimplang ka. Yun sigurado.
Sikat ka talaga, viral yung video mo.
Viral video mo, sikat ka.
Oo.
Di ba, Dol? Ah, ayun, no?
Naisip ko na rin yan, B2.
Ayun. Kaya, dito, basta, ayan na, oh.
Yan ang dalawa.
Dalawa.
Abangan natin ang dalawa.
Basta malakas kang bumangking dito. Talagang, ano,
No, lumabas ka dyan para mamulot na ng pisa.
Oh.
pag malupit ka dito, ikaw ang center of attraction, pero hindi ka sisikat.
Yun.
Sisikat ka lang kapag kumalat ka na.
Kumalat ka.
Oo.
Yun ang ano dito.
Nasa sa inyo yan, kung gusto nyo sumikat o ayaw nyo sumikat. Option mo na yan.
Oh, tama yan.
Kagaya nung sniper ngayon. Grabe. Sumagad. Ayan, pakita nyo. Yun. Ayan yung video sa taas, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan. Lapit, oh. Ito pa yung dalawa, oh.
Uy! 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 Uy!
Oh, ayan, oh. Ah, grabe, di ba?
Kasama pala, nag-cheer eh.
Ah, may kasama pala. Ayun, mga master. Nakita nyo yun. Kahit basa yung tubig. Racing.
Sir,
Mas masarap pa magkape na lang. Ito po, oh. Ayun, oh. Yung tunog ng motor niya, pasabog na eh.
wala. Wala nang kaha yung ano, wala mga pairings yung motor ni Motopost. Susunod akit niyan, master, wala nang tangke.
<laughs> Hindi, iba na yung tunog ng
Hindi, hindi niya nilagyan yan
Oo, wala na, iba na eh.
tapet eh.
para hindi makilala.
Oh, ito oh. Ayan ang motor. Oh. Wow, kaganda. Chill lang. Kami chill lang. Kasi nagkakape lang kami dito.
Kape, kape lang.
Oh, ito yung inakyat namin dito, kape. Kape ni tatay.
Kape para umakyat sa Marilaque.
<laughs> Kape ni tatay. Ito, oh. Kahit may kumalat na, no? Kahit may sumemplang na mga master na grabe. Ayaw pa rin nilang tumigil. Basa yung ano ha, basa yan ha, oh. Pag meron tumapak dyan sa gitna, yung kulay puti na yan, dol.
No, matik.
Matik na, dol.
Dulas yan ng buhangin.
Matik na yan, dol. Akyat na ako sa taas.
Ano, buhangin, oh.
Oo, may buhangin pa. Sino naglagay niyan?
Ano yan? Galing yan sa dami ng
Dump truck, no? Oo, kasi ang daming dumadaan dito ng dump truck eh. Ayun, daming oh.
ano, sa gulong.
Hindi kaya yung vlogger naglagay niyan dyan? Vlogger ka ba?
Hindi ako vlogger. Ano ako? Reels. Reels.
Arin.
<laughs>
Ayan o, tinan mo. Walang nagsasabi sa kanyang sumagad siya, di ba? Sagad yan, oh. Ayan, oh. Grabe ba? May humabol pa, oh. Ah, grabe ba? Ang lupit nun ba? Ah, grabe ba? Ang lupit ba?
Oh, grabe naman yan.
Hindi naman lahat, ano, hindi naman lahat racing. Pero yung iba kasi talagang sumasagad-sagad. Lupit. Kahit na delikado. Ito malupit to. Oh. Sinner!
Copyright, copyright.
Ala, maiksi lang eh.
Pare tugtog, pampatay.
Parang inaanuhan na sila, tinutugtugan na sila.
Copyright. Copyright.
Sa malukan. Alam ko na, Dol. Kaya nagtakip na ako ng mukha. <laughs>
<laughs> Babae oh. Ay, yung babae oh. Butakbo oh.
Balik-balik pa yun. Paano ba gagawin yun, Master?
Hindi, may option.
Ah, hindi ba sa CapCut?
Sa camera, hindi. Option.
Up. Sa, ang dami-dami sa ano? Sa Google Play.
Marami yan. Oo. Kung gusto mo yung content mo mga kalokohan yun, gawin mo yun.
Yung sa inyo nga kanina, kinuhanan ko kayo.
Oo.
Yun ang lagyan eh.
Ah, wala na.
Wala na. Wala, tangke na lang susunod ng tanggalin.
Wala na, di na nga sumasayad ang tuhod ni ano eh.
Wala nang tambutso. So ayan mga master, cut off cut muna natin ha. Uy! Ayun oh. Ducati Monster.
Mahina. Hindi kagaya nung kanina talaga.
Oh. Basa pa yan ha. Ay, yun oh. Nakakatakot. Eto na. Eto na oh. Ah, grabe oh. Hataw-hataw.
Marami na sila.
Parang may nagaganyan sa DC ngayon. <laughs>
Dumadami-dami na sila rito ah.
Wala na, hindi na bumalik. Ito na, ito na. Oh. Ayun oh. Oh. Ayan oh. Oh, ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Oh, tangina! Oh, ayun oh. Tangina, nakadali ng tao. Ayun! Nakadali ng tao, master! Oh, racing. Yan ang sinasabi ko, oh, master. Oh, tangina. Tinamaan niya yung tao. Ayan, oh. Racing pa. Grabe. Linargo niya eh. Putok, putok ang ulo. Grabe. Putang ina. Grabe yung ano. Ang layo. Ito, hanggang dito, oh. Ano? Sapul yung ano.
Isang tao?
Sapul yung tao. Putok yung ulo. Putok. Ala eh, umano siya dito sa lupa eh. Ito. Wala pang plaka. Yan, mga master. Alam nyo yung ano? Diba, na-disgrasya.
Oo.
Yung Indiano. Sabi ng Indiano.
Ano sabi?
Sabi ng Indiano, tara, uwi na tayo. Bakit? Sabi ng isa, bakit? Baka hingian tayo pang ospital.
Naku!
Utangan pa tayo.
<laughs> Umalis na.
Umalis na. Wala na, umalis na.
Oh, kaya pala nawala na rito, master.
Wala na yung Indiano.
Oh, kaya pala nawala na, oh. Kaya tuloy kanina eh.
Oh, umalis na oh. Wala na.
Grabe sigaw niya talaga.
Nervyoso din pala yung Indiano.
Wala, nervyoso. Oo, kala ko lakas ng loob, nervyoso pala.
Natakot din yan ng pang-ospital eh. Umuwi.
Umuwi bigla.
Kaya mga master ha, ingat kayo dito sa Marilaque. Kasi delikado talaga dito.
Ah, nakapicture na po.
Ayan, ano na. So, for their own privacy,
Yan.
kukwento ko na lang sa inyo nangyari. Pakita ko sa video. Naputol ang paa mga master.
Yung ano natin.
Oo.
Wala tayong ano. Wala lisensya. Wala tayong, yung isang rider, wala pang plate number.
Kaya nga eh.
Yung narinig ko kayo.
Umalis. Umalis na yung Indiano. Sabi ng Indiano, sabi ko sa Indiano, wala, ikaw racing-racing. Sabi niya, di ako racing-racing, video-video lang.
<laughs> Nakalimutan ko sana yung balabas.
Ay na, yari.
Ano ko sana kukuha ko ng balabas yung ilagay ko.
Ingat kayo mga master. Huwag kayo mag-racing-racing dito, delikado. Kita nyo yung nangyari doon. Bilang na bilang ko eh, 120.875 meters same block. Sinukat ko, hanggang doon.
Target ka pa ba?
Kaya ikaw, kayo rito.
Hindi.
Huwag ka magtambay rito.
Ayan, delikado yan dyan. Oh. Nadali na ang racing.
Oh, sir, malaki sugat niya.
Oo, basag eh. Kita yung buto.
Kasi gumanon pala siya.
Tumambling, nakita ko sa video.
Tumambling. Ito pala tinamaan.
Tinamaan yung ano. Oo, bali.
Andiyan na ba ako? Tatakas naman yung nakatama.
Ito.
Andiyan naman siya. Oo, kailangan panagutan yun. Tao yun eh. Kung motor, settle nila maayos. Pero tao kasi.
Pero may tumawag na raw.
Kasasabi ko pa lang, sabi ko pag may tumapak dito, tapos.
Tumapak nga. Yung big bike, dalawa.
Kaya nga,
Hindi ko na videoan, doon ako eh.
gusto kong tumakbo eh.
Kung hindi na malapad gulong nun, kung Honda Click lang yon.
Oo.
Uwi na ako. Oh, sige.